Paano patawanin ang isang babae? Tip number 1. Learn to laugh at yourself. Tip number 2. Huwag matakot maging corny. Tip number 3. Mag-aral ng mga pick-up lines. Tip number 4. Mag-aral ng mga nakakatawang jokes. Tip number 5. Don't try so hard. Maging natural lamang. Tip number 6. Kumuha ng mga ideas sa mga kakilalang nakakatawang tao. Tip number 7. Manood ng mga comedy shows. Tip number 8. Mag-aral ng mga hugot lines. Tip number 9. Huwag masyadong maging mean. Tip number 10. Magkwento ng mga nakakatawang bagay based sa experience. Tip number 11. Maghanap ng mga nakakatawang bagay kapag kasama mo siya. Tip number 12. Mag-send ka sa kanya ng mga links sa mga nakakatawang YouTube videos. Tip number 13. Mag-send ka sa kanya ng mga memes. Tip number 14. Mag-send ng mga GIFs. Tip number 15. Huwag siyang gawing katatawanan. Tip number 16. Magpicture ng sarili ng wacky at isend sa kanya. Tip number 17. Know when is the right time to tell a joke. Tip number 18. Relax. Tip number 19. Be yourself.
Tip number 20. Don't feel that you have to be funny all the time. Hit like, subscribe, and share button. Kung may topic ka na gusto mong gawan ko ng video, comment mo lang din sa baba. Maraming maraming salamat po sa panonood.